So, si Love doon banda, tapos dito ako. Yan, papunta doon, oh. Grabe, ang damo na kasi dito. Yo, what's up, mga kaidol? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At welcome back, mga solid kaidol natin dyan sa ating munting YouTube channel. So, magandang umaga po sa inyo lahat. For today's video, mga kaidol, nagyayaya tong aking partner dito sa aming likuran, sa aming apartment. So, hindi na namin sakop to. Pero gusto niya ang linisan to kasi, oh. Ayan. Kakawa kasi dito sa likod. Tapos yung may-ari ng apartment namin is nasa home for the aged na, yung matanda dito. So ito yung bahay niya. So shout out kay Okasang. Ayan. So gusto ni Love na linisan namin to dito. Kasi yung damo, oh. 'Di ba? At saka yung puno ng kahoy, oh, umakyat na sa taas. So ewan ko lang kung maputol ko yan kasi wala din akong gamit na pangputol. So tara, samahan nyo kami, mga kaidol, at umpisa na natin maglinis dito. So si Love doon banda, tapos dito ako. Yan, papunta doon, oh. Grabe, ang damo na kasi dito. Baka maakyat kami ng ahas ba. Kaya nag-ano na lang kami na linisan to dito, ha? Ah, pila tanan? Pila tanan? So maglinis muna kami, mga kaidol. Ha? Bilis lang yan. Oh.
Bungkalon, bungkalon rela ba? Tamlang no. So ayan mga kaidol, oh. So linisan na muna namin to dito. Lahat papunta doon sa dulo.
Wala ko gabas lang, si Uncle. Gabas na ako na daan.
Yeah. At yan, nalinisan na namin dito. Yan. So ito, puputulin natin ito mga kaidol kasi sobrang kapal na. Tapos isasalansan natin saka talian para maitapon to. So meron tayong, anong tawag nito sa Tagalog? Hindi ko alam to sa Tagalog kasi sa Bisaya to gabas. Ayun. Meron tayong lagari. So puputulin natin tong puno.
15 man din na sila. 15.
Kasi pag hindi ito putulin mga kaidol, iras, marami. Binabahayan to ng iras.
Balik ko kung tindo. Naku, lain na sa
So ganyan, salansan kagad natin para pagtali diretso. Pagpatuloy natin ng maliliit.
Hindi ko mo makuha ng oras ani. Ito lagi si labas ng angkol.
Hindi. Ato ah.
Ay, nasa dito ba?
Oh.
Ay, ano na oh. Ay, ano oh. Ay, ilagay dito iyo. Kaya nang uban ng sagbot na isa sa ikas ng na.
Yan, kailangan kaganyan para.
Basa ang sinina lang.
Ha?
Basa kayo ni gawas ng nila kang kuan. Nako.
Para diretso tali ba? Hindi.
Wala lagi na. Ito lagi. Uy. Palong lagi. Hindi ako anong tingog si Bugkot ano.
Palong lagi.
Kuan ni sige no murag kuan pod ay unsa na? Oh. Oh. Ano ko ni isa? Ano ko ni isa?
Wala. Paitong din mo. Ibutang na na diha, love. Palayaon na na. Oh, good. Ah, sige na. Bye. Wala lang. Oh, okay na. Magkuhan ako sa mga mag-chat ako. Oh. Sige, sige lang. Ah, dili ay. Surprise po. Ang gusto mo. Ah, sige, bye. Pagkainit pa. Tulo, singot lang. Mao na akong kadlukan na kanang mga kuan sa iras. Niyo ko na gud sa wire ang kahoy. Kana, malaya ra man siya gyara. Padapli na ang to.
Yan mga kaidol, at natapos na kami maglinis ni Love dito. So yan, malinis na. So at saka yan, yung mga kahoy na pinutol natin dito. Yan, so maaliwalas na. Kasi nakita namin, umabot na kasi sa mga wire. Kaya pinutol namin to. At saka yan. So ito, need pang putol-putulin ng mga ganito. Yan, para matalian tapos itapon para makarga sa truck nila. Yung katulad nito, yan. Ganyan kahaba. So dyan lang muna yan. Kaya malinis na dito. At saka dito sa gilid oh. Sila po, grabe pawis niyo. <laughs> Yan oh. Yung pinagtatanggal ko yung ano, yung mga liso ng ano, ewan ko ano to. Kasi nakita ko to dati nung bago pa kami dito, parang aspa. Pero hindi naman namumunga. Ayan, pinagtatanggal ko na. Ayan oh. So ito, hindi to Sa amin na area kasi sa amin dun sa dulo. Pero kakaawa kasi tingnan. Wala na kasi yung matanda. Nasa home for aging kaya nilinisan namin. So yan, malinis na. Oh, maliwalas na tingnan. Oh. Tapos, uwi na tayo para makakain na tayo. Time check, anong oras na, love?
Hindi ko alam.
<laughs> Yun lang. Hindi namin alam yung oras. Parang mag-alas 11 na ata.
10:17 na din.
Ha?
10:17.
Ah, alas 10:17. So, kain na muna kami.
Hindi ko alam, gigutom na ko.
<laughs> Ayos, napagpawisan tayo sa umaga.
Uy, gutom ay.
Ayan, maghugas tayo mga kaidol. Hugas.
Katungan ako ang hindi na ayos ayos.
Yeah. Wow. Tapos ito, basahin na natin ito. Oh. Yan.
Yeah. Ano? Oh.
Eh.
Hindi ikaw. Hindi ako ugat sa tiil, oh.
Ang yan eh. Ay, kusuan na ito eh.
Trapo man ako sa washing basa.
Ito kasi, sweatshirt na to, pang ano ko lang to sa pag magdamo-damo ako dito. Kaya dito ko to nilalagay sa labas.
Awa na ko tan-awon.
Para hindi mag-amoy pawis ba, hindi pag matuyo siya, labhan ka agad.
Ang dili sa lupa lagi ka abong.
Dira.
Ano ba? Ana. Ang nasa itong until. Yung kuko. Tanggal ko na labaw sa kan sa trapo man agahapon gibrush na ko natanggal ang kon sa trapo.
Yeah.
Gutom na.
Da. Pagpawisan sa umaga, ganda. Lah.
Sa kwa nagapon sa yung tape. Natanggal. Sa kwa gapon steel ay tamakan ako.
Pilit. Ah, maganda pag dito oh, kasi oh.
Tama. Ay! Tama, ayaw na sa akong tiil.
May.
Kili-kili. Ano? Ito na ka sulod.
Mabasa ng bako. Eh.
Oo.
Ah! Wala lagi na gulok. Be, ano?
Tama.
Iki. Katulog ko na.
Ulan siguro. Pag ulan. Hindi ako pwede. Guguwa naman ako. Ano? Ulan isa sila. Ang gamit sa tubig, oh.
May ligot na.
Sa sulod, tugnaw man.
At dito ko na muna tatapusin yung ating video. At sa mga bagong pasok, pasok dyan, please like and share and don't forget to subscribe, Jade Mendero TV. Hanggang dito na lang, mga kaidol. Mag-ingat kayo palagi, mga kaidol. God bless you all. I love you all. Bye bye.